Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News F M.
Sa patuloy naming pagbibigay ng serbisyong may kabuluhan at kahulugan, inspirasyon namin ang inyong mga pagsusumikap at mga pangarap. Isinasa puso namin ang bawat gawain. Isinasadiwa namin ang bawat layunin. Dahil para sa inyo, busilak ang aming mithiin. Kasama ninyo ang brigada sa isang paglalakbay tungo sa tunay na pagbabago ng sambayanan at sa pag-angat ng bawat pamilyang Pilipino. Brigada in the heart of changing lives. This is one oh five point one. one oh five point one Brigada News F M. News F M. Manila. Manila. The Music and News Authority.
One time, the New Filipino Time, alas siyete ng umaga.
That time check was brought to you by Power Cells Herbal Capsule. Dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita, rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita Nationwide sa umaga. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita. Brigada Balita Nationwide. Headlines. Headlines.
Sa Brigada Balita Nationwide ngayong umaga.
Headlines.
Yun hong kabuang bilang ng mga Chinese vessels na namataan sa Ayungin Shoal, umabot sa tatlumpu't walo ayon sa P C G.
Foreign Affairs Undersecretary De Vega naman nasa Egypt na para nga sa mga Pilipino naghihintay ng kanilang repatriation flights.
Yung pagrepaso naman ng I R R ng Maharlika Investment Fund, layon daw na mailayo ang board sa impluwensya ng politika.
Alok na pabuya sa mga pagtuturo sa kinaroroonan ng mga sospek sa pagpatay kay Juan Jumalon, umabot na ho sa halos apat na milyon.
Mga kabrigada, hong hostage taking sa Nueva Ecija madugong nagtapos matapos hong masawi ang isang taong gulang na bata.
Ito naman hong C W C, nakiisa sa DepEd at Taguig na imbestigahan ang pagpatay ng dalawang batang natagpuang wala na hong buhay sa kanilang paaralan.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide.
Buong puso, buong puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News F M Philippines.
Brigada News F M Philippines.
In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Thrive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Brigada Balita.
Magandang umaga Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula sa one oh five point one Brigada News F M Manila. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Brigada Balita sa umaga.
Araw ng Lunes, mga kabrigada, November thirteen, twenty twenty-three. Kami po ang inyong mga lingkod. Ako po si Brigada Glenn Parungao.
At Brigada Gab Dalisay.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita sa umaga.
Mga kabrigada, nakapagtala ho ng tatlumpu't walo na mga Chinese vessels ang Philippine Coast Guard sa visinidad ng Ayungin Shoal sa pinakabago nitong resupply mission para ho sa B R P Sierra Madre. Ayon ho kay Philippine Coast Guard spokesperson on the West Philippine Sea, Commodore Jay. Tarriela, kabilang rito ang labing-anim na mga maritime militia vessels, labing dalawang Chinese militia vessels, limang China Coast Guard vessels at limang People's Liberation Army vessels. Sinabi naman ito na hindi ho lahat ng kanilang mga naitala ay sangkot sa blocking operations laban ho sa Philippine Coast Guard vessels dahil labing isa lamang rito ang aktibong nagsasagawa ho ng panghaharang sa kanilang mga operasyon. Saad ho ni Tarriela, ito anya ang pinakamataas na bilang ng mga sasakyang pandagat ng China na nakita sa loob ng Ayungin Shoal na nasa loob naman ng dalawandaang kilometrong exclusive economic zone ng Pilipinas.
Brigada Balita.
Dahil nga ho sa pinakabagong harassment ng China dito nga po sa Philippines, resupply mission sa West Philippine Sea, iminungkahi po ni Senator Francis Tolentino na dapat na nga ho makipag-usap ang Department of Foreign Affairs sa Chinese Ambassador para pabalikin na yan sa Beijing.
Ipinaliwanag ng chairman ng Senate Special Committee on Maritime and Admiralty Zones na maipararating ng Pilipinas ang kabigatan ng pagkondena nito sa mga ginagawa ng China sa ganitong pamamaraan. Dagdag pa ho ng senador, panahon na para dalhin ang Pilipinas sa United Nations ito nga hong issue sa West Philippine Sea. Bukod pa ho dyan, hindi rin sinang-ayunan ng senador ang mungkahing pagsagawa ng airdrop resupply missions dahil may karapatan daw ang Pilipinas na mapabilang at maghatid ng supply sa pamamagitan ng pagdaan sa Ayungin Shoal.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
Sa ibang balita na tayo mga kabrigada, dumating na ho sa Cairo, Egypt si Department of Foreign Affairs Undersecretary Eduardo De Vega para ho tignan ang mga Pilipinong inilikas mula ho sa Gaza na tumawid sa Rafah border noong ikasampu ng Nobyembre. Tiniyak ho nila De Vega at Ambassador of the Philippines to Egypt Ezzedine Tago na maaasikaso ang lahat ng pangailangan ng mga Pilipino habang naghihintay ho ng kani-kanilang mga repatriation flights. Nag-ayos rin ang uh, Philippine Embassy sa Egypt ng mga medical check-up accommodation, flight at visa para ho sa mga kasama nitong pamilyang Palestino. Nananatili namang malapit ho sa border ng Rafah ang isang unit ng embahada na pinangungunahan ho ni Vice Consul Boher Kapati na handa pong tumanggap at sumalubong sa mga Pilipinong makatatawid.
Brigada Balita Nationwide.
Samantala, kabrigada, ito nga hong pagrepaso sa I R R ng Maharlika Investment Fund. Layon daw hong mailayo ang board niyan sa impluwensya ng politika. Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Nais daw ni Pangulong Bongbong Marcos na maprotektahan ang board ng Maharlika Investment Fund o M I F sa impluwensya ng politika. Ito raw ang isa sa dahilan ng pagrepaso sa Implementing Rules and Regulation o I R R ng M I F. Sa isang statement, sinabi ni Rosalia De Leon, Monetary Board member at dating treasurer ng bansa, na layunin ng pag-alis sa qualification sa I R R ay para bigyan ng higit na kalayaan ng board sa pagtukoy ng specific qualifications ng iba pang opisyal ng Maharlika Investment Corporation upang maisakatuparan ang kanilang mandato na maayos na pamahalaan ang M I F. Nabatid na sa inilabas na revision ng I R R ng M I F, niluwagan ang kwalifikasyon sa mga miyembro ng board. Inalis ang mga dating qualifications na dapat ang miyembro ng board ay may master's degree, may sampung taong karanasan sa finance, investments o economics at may magandang track record at ethical standard. In the heart of changing lives, ito si Brigada Maricar Sargan ng one oh five point one Brigada News sa F M Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Sa kaugnay na balita mga kabrigada, ang uh, transparency at accountability sinisiguro ng I R R ng M I F ayon ho yan sa liderato ng Kamara. Brigada Haji Kaaminyo, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Tiwala si House Speaker Martin Romualdez na matitiyak na ang transparency at accountability sa itinatag na Maharlika Investment Corporation. Ito'y matapos mailabas ang pinal na implementing rules and regulations na poprotekta at gagarantiya umano sa pondo mula sa banta ng pamumulitika. Patunay anya ito ng commitment ni Pangulong Bongbong Marcos na palakasin ang pagiging independent ng M I C Board of Directors upang maprotektahan ang national asset. Paliwanag ni Romualdez, hindi gigipitin ng politika at pangiimpluwensya ang pagpapasya ng M I C Board, lalo't mahalaga ang papel ng pondo sa paglago ng ekonomiya ng bansa. Nililinaw din umano ng final I R R ang discretionary powers ng board habang sinisiguro ang pagtalima sa batas at nakahanay sa Socio-Economic Development Program. Ipinunto pa nito na ipinamamalas ng direktiba ni Marcos ang pagtataguyod ng mabuting pamamahala na magpapausbong sa tiwala ng mga investor at hihikayat ng mas maraming pamumuhunan. Kumpiyansa naman ng House Speaker na matatapos ng Pangulo ang operationalization ng M I F bago matapos ang taon. In the heart of changing lives, ito si Brigada Haji Kaaminyo ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, ito ko'y na raw ho ng pulisya ang isa pang sospek sa pagpatay sa broadcaster na si Juan Jumalon. Ayon po sa Presidential Task Force on Media Security o yung P T F O M S, ang sospek ay kilalang gun for hire sa lalawigan ng Misamis Occidental. Nakilala rin ho ito ng isang saksi na binanggit sa isang pahayag ni Misamis Occidental Police Director Police Colonel Dwight Monato. Sa ngayon, isa pa lamang sa tatlong sospek ang alam na nilang pangalan, pati na rin po yung background nito.
Brigada Balita Nationwide.
Yun naman hong alok na pabuya sa makapagtuturo sa kinaroroonan ng mga sospek na pumatay sa radio broadcaster na si Juan Jumalon, umabot na sa halos apat na milyon. Brigada Kath Austria, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Umabot na ng halos apat na milyon ang alok na pabuya sa makapagtuturo sa kinaroroonan ng mga sospek na pumatay sa radio broadcaster na si Juan Jumalon sa Misamis Occidental. Una nang naglabas ang Presidential Task Force on Media Security ng one hundred thousand pesos na pabuya. Bukod pa ito sa reward money na one hundred thousand pesos mula sa Presidential Anti-Organized Crime Commission. Habang naglabas na rin si Misamis Occidental Governor Henry Oaminal Senior ng karagdagang kalahating milyon. Nag-alok din ang pamahalaang panlalawigan ng tatlong milyong pisong pabuya para naman sa sinumang law enforcer na makakahuli sa mga sospek.
Ayon kay P T F O M's Executive Director, Undersecretary Paul Gutierrez, satisfied siya sa isinasagawang investigasyon ng binuong Special Investigation Task Group Johnny Walker. Maalalang noong Miyerkules, isinumite na ng S I T G sa Provincial Prosecutor's Office ang kasong murder at theft laban sa tatlong suspect kung saan ang isa ay tinukoy na ang pagkakakilanlan. Sa ulat ni Misamis Occidental Police Director, Police Colonel Dwight Monato, kilala umano itong gun for hire sa lalawigan na kinilala ng hindi bababa sa tatlong saksi. Tuloy-tuloy ngayon ang investigasyon at manhunt operations ng mga otoridad. In the heart of changing lives, ito sa Brigada Kath Austria ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
Mga kabrigada, isa hong uh, sensitibong balita. Patay po ang isang taong gulang na bata sa Nueva Ecija matapos hong ma-hostage ng isang lalaki sa kanilang sariling bahay. Kasama ho yung kanyang babaeng kapatid. Ayon ho sa Philippine National Police, pumasok lamang sa bahay ng mga biktima ang uh, trenta'y otso anyos na sospek na kinilalang si Julio Cesar Ton. Wala umanong magawa yung nanay ho ng biktima, habang yung tatay naman ay wala ho sa bahay ng mga oras na yon kaya't humantong ito sa pang-hostage sa dalawang bata. Dakong alauna ho ng madaling araw, sumigaw ang sospek at sinabing ginilitan ito ang bata sa leeg. Kaya't agad na sumugod ang pulisya sa loob at binaril si Ton. Idineklara hong dead on arrival ang bata sa kanyang mismong kaarawan. Habang nasa ospital naman ang walong taong gulang nitong kapatid. Sa ngayon mga kabrigada, inaalam pa ho ng pulisya ang motibo sa ginawa ng sospek.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
Isa pa hong sensitibo pa ring balita mga kabrigada, nakiisa po yung Council for the Welfare of Children sa pakikiramay sa pamilya ng mga nasawing estudyante dyan ho sa Signal Village National High School sa Taguig City. Sa kabila ho niyan, ikinababahala ng C W C ang pagkamatay ng mga biktima sa loob mismo ng gusali ng Girl Scout Mini Office ng nasabing paaralan. Inanyayahan din ng grupo na magtulong-tulong ang gobyerno, kamag-aral at ng buong komunidad sa pag-aruga ng kapakanan ng kabataan at pagsuporta ho sa kanilang pangangailangan tungo ho sa kanilang ganap na pag-unlad. Nakiisa rin ng C W C sa punong lungsod ng Taguig at sa DepEd sa layuning maimbestigahan ng mas mabilis ito nga hong sinapit ng dalawang estudyante.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
Sa ibang balita na tayo mga kabrigada, ang D I L G pinatututukan ang kalusugan at kalagayan ng mga kabataang Pilipino sa mga lokal na pamahalaan. Brigada Sheila Matibag, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Umapela si D I L G Secretary Benhur Abalos sa mga lokal na pamahalaan na palakasin pa ang pagsusulong sa mga programa na makatutugon sa health and nutrition needs ng mga bata sa ilang lugar sa bansa. Ayon kay Abalos, isa sa bawat tatlong batang Pilipino ang malnourished, kaya dapat lamang matutukan ang usapin ng nutrisyon sa Pilipinas. Sa ilalim ng D I L G Memorandum Circular Number twenty twenty-three one five two, hinihimok ng kalihim ang provincial government, municipal at local government units na pangunahan at suportahan ang mga aktibidad kaugnay ang kalusugan ng mga bata. Inirekomenda rin nito ang pagkakaroon ng weekly activities kung saan magkakaroon ng survival rights sa unang linggo, developmental rights sa ikalawang linggo, participation rights at National Play Advocacy Week sa ikatlong linggo, at protection rights naman sa huling linggo. In the heart of changing lives, ito si Brigada Sheila Matibag ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Namahagi ho ng tulong si Senador Bong Go sa two hundred ninety-three micro-entrepreneurs sa Barangay Binduyan at Barangay Langogan Covered Court sa Puerto Princesa City sa Palawan. Nakatanggap po ang bawat benepisyaryo ng mga masks at merienda, habang yung mga piling individual ay nabigyan naman ng mga pares ng sapatos, kamiseta at bola para ho sa basketball at volleyball. Isinagawa ho yung aktibidad sa pakipag-ugnayan ho sa lokal na pamahalaan at isang team mula ho sa Department of Trade and Industry na nagbigay ng negosyo kits sa mga kwali- kwalipikadong benepisyaryo sa pamamagitan ho ng livelihood program. Ito'y upang makatulong na mapalakas sa mga oportunidad sa kabuhayan para ho sa mga komunidad na apektado ng kalamidad at iba pang mga krisis.
Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, ito nga pong M V Filipinas C D O na papuntang Cebu, ligtas na hong nakabalik na Cagayan de Oro matapos nga hong mabutas yung barko. Brigada Aris Senyara, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Ligtas na nakabalik sa Cagayan de Oro, Macabalan Wharf ang barko ng Cocailong Shipping Corporation matapos itong tumagilid habang ito ay naglalayag sa kalagitnaan ng dagat. Unang nai-report ng M V Filipina Cagayan de Oro ay mula dito sa Cagayan de Oro na may biyahe sana papuntang Cebu na bigla umanong nabutas ang barko at unti-unti itong pinasukan ng tubig dagat habang nasa pagitan ng Macabalan Bay at Camiguin Bay. Ngunit sa pagsisiyasat ng Brigada News Team ay sinabing ang pagtagilid ng barko ay dahil umano sa hindi balanseng pagloload ng mga kargo nito. Alas dose ng madaling araw ng ligtas na nakadaong mula sa M V Pilipinas, Cagayan de Oro sa Macabalan Wharf at agad namang nai-rescue ang four hundred forty-eight na mga pasahero ng barko ng Coast Guard Northern Mindanao at ng Cagayan de Oro Oro Rescue Team. Sa ngayon ay patuloy pa ang ginagawang investigasyon ng mga otoridad sa naturang insidente habang sinisikap pa ng Brigada News Team na makakuha ng pahayag mula sa Cocailong Shipping Corporation.
In the heart of changing lives, Brigada Ari Singara ng one oh two point five Brigada News F M, Cagayan de Oro, the Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, sa ating health news ngayong umaga, normal lang daw na makaranas ng pagkanerbyo sa tuwing ikaw ay kinakabahan, natutuwa o nalulungkot. Ngunit hindi na ho yan normal kung paulit-ulit hong pumapasok sa isip ang mga problema. Ito po yung ilang mga paalala tips na maibibigay namin sa inyo mga kabrigada. Una, kung nakararamdam ka ho ng biglaang kaba at pagpapawis ng mga kamay, ay agad po ninyong gawin itong maayos na paghinga, deep breathing, pati po yung belly breathing. Pangalawa po, eh mag-imagine ho kayo ng mga paborito nyong lugar na nakatutulong ho yan upang makapag-relax ng inyong mga isipan. Sunod, pwede hong makinig sa musika na makapagpapagaan sa pakiramdam at makinig ng mga paborito ho ninyong mga tugtugin. Pwede rin hong tumawag sa inyong mga malalapit na kaibigan o pamilya at panghuli po ay magsulat po o gumawa ng journal. At syempre mga kabrigada, hindi po biro yung ganitong mga usapin, lalo na ho kung napapadalas na. Eh dapat po kapag ganyan, eh tayo po yung nagpapakonsulta na po sa mga eksperto at tunay pong nakalalaman ng inyo pong mga karamdaman. Nang sa ganun, eh hindi po tayo nabibigyan ng mga maling abiso at paalala mga kabrigada. Ang ating health news po ay hatid po sa atin ng Standout E S four Multivitamin Capsule. Simulang tuparin ang pangarap ng inyong mga anak and starting now with Standout E S four Multivitamin Capsule.
Brigada Balita. Brigada Balita. Balita.
Brigada Weather Update.
Mga kabrigada, maliban ho sa shear line at amihan, may binabantayan ho ngayong low pressure area sa labas ng Philippine Area of Responsibility. Huli itong namataan sa layong one thousand four hundred kilometers silangan huyan ng northeastern Mindanao. Batay ho sa pagtataya ng PAGASA, malaki ang tsansang maging ganap na bagyo ang naturang sama ng panahon at inaasahan ding makapapasok ito sa loob ng P A R. Samantala, magdadala ho ng maulap na kalangitan na may kasamang kalat-kalat na pagulan ng shear line sa bahagi ho ng Bicol Region, Aurora, Quezon at maging sa Northern Samar.
Brigada Balita. Brigada Balita.
At para naman sa ating foreign exchange rate update ngayong umaga, ang palitan ng U S dollar kontra sa piso, fifty-five point nine six. Sa euro, fifty-nine point seven four. British pound, sixty-eight point three one. Australian dollar, thirty-five point five one. Swiss franc, sixty-one point nine seven. At sa Japanese yen, sa thirty-six centavos.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita. Ang galaw nyo man ay mabilisan sa mga bagong balita, hindi ka mapag-iiwanan. Hindi ka mapag-iiwanan.
Brigada Balita Nationwide. Nationwide sa umaga. Brigada Balita.
At mga kabrigada, inyo na pong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News F M Philippines, katuwang ang Ibuprofen Plus Paracetamol Fast Relax at Stand Out E S four Multivitamin Capsule.
Brigada Balita.
Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News F M Philippines in the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami po ang inyong mga naging lingkod. Ako po si Brigada Glenn Parungao.
At Brigada Gab Dalisay para ho sa ating Brigada Christmas Countdown. forty-two days na lamang bago ang araw ng Kapaskuhan.
Maraming salamat sa inyong pakikinig mula rito sa one oh five point one Brigada News F M Manila. The Music and News Authority!
Authority!
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa umaga mula dito sa Brigada News F M Manila. Brigada Balita Nationwide sa umaga. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drive Max Dietary Supplement Capsule. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule dahil ikaw ang sandigan.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News F M. The Music and News Authority.
Brigada.